Hello, welcome to my channel Campboss Dar. Ngayon naman po ating tatalakayin ang mga universal pension na mas mabuti kaysa sa subsidy na 200 parks sa mahihirap na matatanda. At kung bago pa lang kayo sa aking channel, please subscribe, like and share and hit notification bell. Let's go! Universal Social Pension na mas mabuti kaysa sa 200 subsidy para sa mahihirap na matatanda, sinabi ng Senior Citizens Group na Confederation of Older Persons Association of the Philippines, COPAP, at non-government organization na Coalition of Services of the Elderly, COSE, na hindi sapat ang karagdagang P200 kada buwan na unconditional cash support at nakakatulong lamang ito sa 3 milyon ng 8 milyong senior citizen na apektado ng TRAIN law. Ang mga senior citizen, hindi tulad ng mga kabataan at may trabaho, ay hindi makikinabang ng malaki sa Tax Reform Acceleration and Inclusion, TRAIN law, at malamang na maramdaman ang epekto ng mas mataas na excise tax at mga presyo. Ang Unconditional Cash Transfer, UCT, program ay magdaragdag ng 200 tax reform subsidy sa unang taon, pagkatapos ay 300 sa ikalawa at ikatlong taon sa kasalukuyang 500 social pension para sa mga mahihirap na senior citizen, ngunit napakababa at maipapatupad lamang sa loob ng 3 taon. Dati nang kulang ang 500 social pension para masuportahan ang mga mahirap na nakatatanda, at ang P200 na karagdagang subsidiya ay hindi pa rin sapat para maproteksyonan kami sa pagtaas ng presyo ng bilihin dulot ng TRAIN. 500 social pension has been inadequate to support mahirap na mas matandang tao. Ang 200 na karagdagang cash na suporta ay hindi sapat upang maprotektahan tayo mula sa mas mataas na presyo ng mga bilihin na dulot ng TRAIN law, nalungkot si COPAP President Dioscoro Benalla, na siya mismo ay benepisyaryo ng social pension program. Walang pagbabago sa antas ng benepisyo ng social pension mula nang matukoy ang 500 social pension sa Republic Act 9994 noong 2010, ayon sa feasibility study ng COSE, ang tunay na halaga at purchasing power ng pensyon ay bumaba 403 noong 2010 na mga presyo, bago pa man magkabisa ang TRAIN. Maaaring saklawin ng Universal Social Pension ang lahat ng senior citizen na hindi kasama sa social pension at UCT program. Ang nasabing social pension at UCT program ay hindi kasama ang 5 milyong senior citizen na mababa ang retirement hanggang sa walang pensyon. Ang pagtaas ng mga presyo ng mga bilihin ay hindi lamang nakakaapekto sa mahihirap na matatanda kundi pati na rin sa mga may mababang pensiyon sa pagreretiro mula sa Social Security System, SSS, at sa mga walang anumang pensiyon, paliwanag ni Emily Beridico, COSE Executive Director.
Mayroon ng mga panukalang batas na inihain sa Kongreso na nag-aamyenda sa Social Pension Program, ang House Bill 5038 o Universal Social Pension Bill, na inihain ni Ako Bicol Party List Representative Rodel Batocabe at co-authored ng 14 na kinatawan kabilang si House Majority Floor Leader Rep. Rodolfo Fariñas, ay nagmumungkahi na palawakin ang social pension sa lahat ng senior citizen na walang pensyon.
Gaya ng mariing inaangkin ng dalawang grupo, dahil sa kita mula sa TRAIN, higit pa sa 200 na subsidy na ibinibigay sa mahihirap na senior citizen ang kayang bayaran ng gobyerno. Ang halaga ng Universal Social Pension ay katumbas lamang ng 32 bilyon na budget para sa pagtaas ng pensyon ng 200,000 retired military uniformed personnel, MUP, noong 2019 na tiniyak ng Committee on Appropriations, na pinamumunuan ni Representative Carlo Nograles, sa mga benepisyaryo.
Nanawagan kami sa House Committee on Appropriations na bigyan ng pantay na karapatan ang milyon-milyong senior citizen na sa isang paraan o iba pa ay nag-ambag sa pagbuo ng bansa, at hindi lamang sa ilang mga pampublikong tagapaglingkod, apela ni Benalla. Hinihimok ng COSE at COPAP ang gobyerno na ipasa ang Universal Social Pension Bill, na sumailalim sa mga public hearing at technical group meeting sa ilalim ng House Committee on Populations and Family Relations, at kamakailan, ipinasa sa Committee on Appropriations para maaksyonan. At sana naibigan niyo ang aking video na nagsasabi tungkol sa universal pension sa lahat ng mga seniors o ang 200 subsidy na mas nakakabuti ang universal pension. At muli, please subscribe my channel, like and share, hit notification bell for my new video updates. Thank you.